Dalawamput isa ang patay matapos mahulog mula sa overpass ang sinakyang bus sa Italy. Sa Iran naman, na-comatose ang isang babae matapos atakihin dahil umano sa hindi pagsusuot ng hijab. Yan at iba pang balita sa ating Frontline News Abroad.
Sa kuhang ito ng C C T V sa Tehran, Iran, kitang papasok ng tren ang tatlong babaeng ito. Kapansin-pansin na wala silang suot na hijab o yung telang karaniwang isinusuot ng kababaihang Muslim sa kanilang ulo. Pero ilang sandali pa, napaatras ang isa sa mga babae. Sunod na makikita na binubuhat na nila palabas ng tren ang walang malay nilang kasama. Ayon sa isang human rights group, nananatiling comatose ngayon ang labing-sais anyos na babae. Nangyari daw yan matapos siyang saktan ng isang tauhan ng tren dahil sa hindi pagsusuot ng hijab. Itinanggi naman ng kumpanya ng tren ang alegasyon. Giit nila, hinimatay daw ang biktima dahil sa low blood pressure. Sapul sa kuhang ito ng C C T V kung paanong bumagsak ang bus na ito sa flyover sa bansang Italy. Bigla na lang umanong lumiko ang bus habang binabagtas ang flyover at sumalpok sa bakal ng railings. Nagtuloy-tuloy ito hanggang sa bumagsak mula sa flyover na sampung metro ang taas. Halos mapitpit ang bus sa tindi ng pinsala. Dalawamput isang sakay ng bus ang namatay. Kabilang na riyan ang driver ng bus, limang Ukrainian at isang German na turista. Labinlima naman ang nasugatan. Ang ilan sa kanila nasa kritikal na kondisyon. Maghahatid daw sana ng turista sa campsite ang bus na mangyari ang disgrasya. Masdan ng humaharurot na motorsiklong ito sa kalsada sa Mexico City, Mexico. Sa bandang harap, kita namang sadyang tumayo sa gitna ng kalsada ang isang babaeng pulis. Hinarangan niya ang motorsiklo na may tatlong sakay, kaya't nasalpok siya nito. Tumilapon sa kalsada ang tatlong sakay ng motor na napag-alamang mga holdaper pala. Katatapos lang umanong mambiktima ng mga suspek nang mangyari ang insidente. Arestado na ang mga suspek habang nagpapagaling naman sa ospital ang pulis. Nagbabalita mula sa frontline, Gerard de la Peña, News five.
Mga kapatid, Gretchen Ho po, huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong issue at balita sa bansa. Mag-subscribe at mag-follow sa News five social media pages.